Guys, yung pinakagusto ko dito. Ito. Pwede mong bilhin ng walang lid. Ito, grabe oh. Gaano kadaming isda malalagay mo dyan? Mabibreed mo dyan. Tapos may combo pa nito. Pag nailagay mo siya dyan, filtration. Grabe. Sobrang grabe na dito sa IKEA, guys. Grabe na. Ito, kaso sobrang mahal nito. Hindi ko alam ba't sobrang mahal nito. Hindi mo to, 1.7. Boy. 1.7 to. Yung naka 300 to. Kanina ko pa binili to. <laughs> Ayan. Oh, pang breed. Lalo na to, guys. Yung pinakamalupit sa lahat. Colored siya. Pero, ang mahal.
May takip yan.
Kano to?
7 ayun.
790. Ito.
With lid.
Ayan. Pero ito may lid. Ayan. Grabe yan. Nisip ko pwede ito sa baba nung setup ko eh. Tapos pwede si Perry dyan. May takip kasi. Kaso grabe, sobrang mahal. Hindi friendly, hindi siya budget friendly. Ito lang talaga. Ito grabe ito, guys. Kahit itong malaking, malaking 130 liters, sobrang sulit. Kaya lang yan kasi 1,000. Ayan, grabe yan. Ayan, shinare ko lang kung naghanap kayo ng breeding box. Actually, meron doon mga clear. Ayan, yung clear doon. Ayan, pwede na yan. Punta natin. Yung 6 gallons, guys. So, mag ilang liters?
22 liter.
22 liters. Ayan, maganda na pang pag-grow yan.
200 pesos.
200 lang. Ayan, grabe to, guys. Kung alam ko lang dati pa. Ito pa isa, guys. 500 nga lang. Pero 45 liters mas mataas. So kung grow out tank, yung second phase sa Juvie, pwede na to. Grabe. Kaso 500 pa din.
Ay, with lid to.
May with. Ayan, may takip pala to. Ayan. Kaya mas mahal. Gusto ko dito yung mga walang takip eh. Kasi hindi ko naman kailangan kasi yung takip. Ayan. Ito pa isang grabe, guys. Kaya lang mahal. Ito mas matibay ito. Kapartner ng chef na nakita namin kanina. Ito mga hindi nasulit eh. For fish breeding. <laughs>
Ano ba yung bus?